So guys, ito po yung unit na ilalabas natin na tomorrow. Ito po yung Strada Athlete na automatic transmission 4x2. So ang color unit po ng gusto ni client is ito pong jet black mica. So all black po siya hanggang sa mags. Then dito sa ating side mirror, black din po. Door handles, black din po. Then dito sa ating side, eh, makikita natin ang kanyang graphics, no? Yung decals ng ating Strada Athlete. So ito po yung parang accent niya ngayon dito sa side, bandang likod. Then pagdating sa ating dito sa ating likod, eh, makikita natin na pag athlete po yung kinuha natin, kasama na po itong ating spoiler, rear spoiler, then at ating styling bar. Ito po ang ating styling bar na nagbibigay ng additional na pagiging athletic, no, nung ating unit. So mas ano po siya, mas malakas ang dating dahil dito sa mga additional na ano natin na accessories, no. So automatic po, kasama na po siya sa ating SRP and down payment, no. So kasama na po siya sa mga babayaran talaga na. So ang unit price po pala ng ating Strada Athlete is 1,496,000 pesos. So as of now, July 5, 2023. So yun po ang SRP. Then ang ating down payment po for 20% down payment ng ating Strada Athlete is around 90,000 pesos. So yun po. Then may mga freebies pa po ito. Mga freebies natin for Strada Athlete is isa dyan is yung mga dashcam. Then meron po tayong ibibigay ng mga garnish, mga door garnish. Then dito po sa mga ilaw na garnish din na ikakabit po natin bukas. Then meron pa po yung upgraded po natin yung kanyang busina na Bosch Horn Europa. So mas malakas po ang ipapalit natin na busina bukas sa ating release. Then meron po yung kasama rin na deep dish matting. Then dash cam. So yun po yung ilan sa mga freebies natin, no, for athlete. So if interested po sila na kumuha ng ating Strada Athlete 2023 na 4x2, paki-message na lang po ako sa aking contact number na 0956 055 3025 or pwede nyo rin po akong ma-message sa aking Facebook account, no. Ang pangalan ko po is John Cachola. So searchable naman po ako sa ating Facebook Messenger kung gusto niyo po akong makontak or mag-inquire regarding dito nga po sa ating napakagandang Strada Athlete na 4x2. So sa ngayon po, ang unit available lang po is 4x2. So sa mga naghahanap po ng 4x4, so far wala pa po tayong unit na available and wala pa pong announcement kung kailan po ulit magkakaroon ng ating 4x4 na Strada Athlete. Or kahit po sa mga Montero, sa ngayon po wala po tayong available as of now, July 5, 2023, wala po tayong available na 4x4 for Strada and Montero. So yan po ating quick na walk around, no, sa ating unit na i-release bukas. So shout out po kay Sir Bernard ng Cavite, no. So maraming salamat, sir, sa pag-trust sa akin, no, na bilang inyong agent. So yun, naging smooth naman ang transaction and hopefully bukas po tuloy-tuloy na ang ating release for this unit. So hanggang sa muli po, pakiabangan na lang po yung mga susunod natin na video para sa mga iba pa pong unit, no? Para if ever baka yun na po yung unit na hinahanap nila, mabigay ko po yung tamang down payment na gusto nila, then yung mga freebies po. So pakiabangan na lang po sa atin sa mga susunod po nating uploads. So maraming maraming salamat po.
For the second time po, ikutan natin muli ang ating Strada Athlete Jet Black Mica.
PremiumBeat.com. PremiumBeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
So guys, may release tayo ngayon. Ito, paakyat po tayo sa aming stockyard. I-check natin yung unit ni client, no? Ang i-release po natin ngayon pala ay yung Strada Athlete na 4x2. Ang color nito po ay jet black mica. So, i-check natin siya ngayon kung naka-car wash na ba siya. Then, kung ready to release na. I think nakita ko na yung unit natin. So, ito yung unit natin ngayon. Ang Strada 523. So, hindi pa siya na-car wash. Nakapila siya ngayon for car wash. I-check muna natin ulit. Check natin for final inspection. So, ito yung dashboard ng ating Strada Athlete na 4x2. So, makita nyo, naka-leather seat na po siya. All Strada Athlete ay leather seat na po na may yellow and black na combination ng colors, no? So, sa kanyang shift knob, yan, makikita nyo po na meron itong black and yellow, orange stitching. So, at the same time, dun sa kanyang handbrake, black leather po ito na merong yellow, orange stitching. So, yun, medyo malambot naman siya. Then, sa ating steering wheel, makita niyo yung Leather wrap na steering wheel ng ating Athlete, no? Then meron itong orange stitching din. So may pagka-sporty talaga ang looks sa exterior and interior ni Strada Athlete. Well, yun. Dahil sporty nga, athlete nga, so medyo yun talaga ang kanyang design. So, yun. Tapos, i-check naman natin ang kanyang second row. Sa kanyang second row guys, ito, makikita natin ang continuous na orange and black na leather seat. So, premium leather seat po ito. So, built-in na siya. Kahit hindi na natin lagyan ng leather, ng ibang seat cover to, no? So, kasi mawawala yung pagka design niya kapag pinalagyan pa natin. Then, dito sa kanyang door panel, second row, makita natin ang kanyang meron tong soft padded leather with orange stitching. Then, meron tong piano black finish na dito sa may kanyang panel. So, ito, mukhang for car wash na ata. Master, for car wash na to? For car wash na ang ating Strada. So, abangan na lang natin. Check natin na hanggang madala ang unit sa ating car wash section. So, ang car wash section po natin ay nandito banda. So, nandoon po. Iyon sa dulo. So, antayin natin, sir. So, update ko po kayo ulit. So, dun sa next clip natin. Thank you. So, this time, yan. Ito po, nandito na tayo sa ating car wash section. So, antayin na lang natin siyang ma-car wash today. Then, yun ang process ng car wash. Oh. So, yun po. So, ito na, for car wash na to. Then, maya-maya, balikan natin siya if pag natapos na po ang ating car wash. So, stay tuned kayo guys. See you later. So guys, ito. Check natin unit. Kakatapos lang ng car wash. So dito, makita natin, so malinis na. May tire black na siya. Kaya medyo makintab na po yung ating gulong. So malinis na din po siya. Then dito sa ating ikakabit na natin yung freebies. Isa sa mga freebies natin na Bosch Europa dito sa ating loob ng ating dealer, stockyard. So mamaya ipapakita ko dito siya ilalagay sa ating harap yung ating Bosch Europa horn.
Na free.
Boss Champi in the house, yo!
Yan. Ito, shout out kay Sir Aizan.
Hey, Sir Champi Vlog!
Sir, ang pinakamalapit natin na ano, na agent po ngayon. Kasama dito si Sir Daryl. So, may release siya itong kanyang Xpander Cross na two-tone orange. Two-tone kasi po orange and then black po yung kanyang roof. So, yun po. Balik naman tayo ulit dito po sa ating unit. Bale, eto, binuksan na yung hood para ikabit na ang ating Bosch Horn Europa. So, silipin muna natin yung likod, no? Yung ating trunk. So, ito. Ayan, medyo malinis na po siya. So, ito yung ating styling bar. Styling bar ang tawag po dito. So, yan. So, yun. Pag kumuha po kayo ng Athlete sa amin, kompleto na po. Kasama na po ito ang ating spoiler. Spoiler with third brake light. Plus, ang ating styling bar. So, yun po. Tingnan natin muna ang loob ng ating Strada Athlete 4x2. So, this time, ayan, makikita nyo po ang ating loob. So, yun. Amoy na amoy ko, sir, ma'am. Yung bago <laughs> ng ating unit. So, kinabit na ang ating matting. Ang ating matting is black with yellow, orange stitching. So, sabay na sabay pa rin siya sa theme. Yung accent na pagka-orange, no? So, pagka may orange stitching, ibig sabihin po niyan, eh, athlete ang ating unit. So, ito ang ating second row. So, makikita nyo ang ating leather seat cover built-in sa ating loob ng Strada GL, Strada Athlete 4x2. Silipin natin yung kanyang driver side para makita natin yung loob, no? So, ito ang loob ng ating driver side. So, ito ang meter cluster. So, combination po siya ng digital and analog. Then, ito, sa ating steering wheel, makikita ang ating paddle shifters. So, naka-sports mode na po siya.
Then ito po ang ating air condition, auto climate control. And then ito ang ating 7-inch na touchscreen LCD, smartphone link display audio. Then itong ating sa ating shift knob. Then ito sir, ma'am, ito po guys yung mga tools. Tools na free. So mga ginagamit yan pag nasiraan tayo or magpapalit, na-flatan, yan. Nandyan po ang ating tools. Regarding dito sa ating matting, ito po ang ating matting ng driver side. So meron siya ditong mga logo ng Mitsubishi, no? Then yung mga orange stitching ng ating Strada Athlete trademark. So mamaya po, ang mga next clips natin, ay makikita nyo na po ko yung pag-release natin ng unit sa ating client, no? So yun po. So shout out kay Sir Albi sa siyang ating magiting na maglalagay ng ating Bosch Horn Europa. So ito yung ating Bosch Horn Europa. Makikita natin ito dito. Ang ganda ng ating Bosch Horn. So ito yung ating busina na ikakabit. So ganyan siya kaganda. So yun po, bali yun yung isa sa ating mga freebies kay client, no? So pag kumuha po kayo sa amin, sa akin ng unit, yun po yung isa sa mga freebies na makukuha nyo. So marami pa po tayong freebies dyan na ikakabit. Ito, kasama po ito ang ating umbrella. Mamaya po yung keychain. Then meron din po yung dash cam and deep dish matting. So ibibigay natin mamaya yun kay client. Deep dish matting. Meron po yung mga garnish para sa ating mga ilaw and then sa pintuan. Then meron po tayong ilalagay dito mamaya sa ating gas tank cover na additional accessories din. So upgrade natin ang ating looks ng ating Strada Athlete. So yun po yung ating mga freebies kapag sa akin kayo kumuha ng ating Mitsubishi Strada Athlete. So if ever na meron po kayong mga Concerns or meron kayong mga inquiry, tawagin nyo lang po ako sa aking number na 0956 055 3025 para mabigay ko po yung mga quotations and mga freebies na kasama, especially for in-house financing natin na clients. So yun po, mamaya po ulit, balikan ko po kayo, then pakita na natin yung release natin ng ating unit sa ating client. Then yung next po nun is yung mga freebies na binigay natin kay client, eh makikita nyo rin po. So stay tuned lang po kayo guys sa ating mga susunod na clips. So yun po. Maraming salamat po.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.